Wala na kaming tubig, guys. Kagabi pa, kagabi, nag-brown out kagabi din. Ngayon, no, wala talaga kaming agas tubig. Kahit sa lababo. So, ang mga trabahante ko, hindi naligo. Ay, nako. So, yung tubig namin, tubig na tawag nito, inimbak namin kagabi, kunti na lang. Mahirap, walang tubig. Nag-brown out kasi kagabi din. Parang pagbalik nung kuryente, bumalik din ang tubig. So, ang problema kasi dito sa amin, guys, pag wala kaming kuryente, wala ring tubig. So, ngayon, siguro sa amin napunta lahat ang dumi. Nung pagbukas namin, wala talaga kaming tubig. Tapos pinatignan namin yung gripo namin. Barado, puro dumi daw. So, ang aking lababo puno na sa hugasin. Hirap. So, ito nang sitwasyon namin dito, guys. So, yung isang balde nga dinala na dito. Yan. Mga hugasin ko. Mahirap talaga pag walang tubig. Ang aming tangke kasi dito, guys, ay nakadepende. Pag walang kuryente, wala rin kaming tubig. Iyan. Mahirap. Ayan, puntahan natin yung kapatid ko, inayos yung gripo. Pakita ko sa inyo, guys. Wala pa rin? Anong kailangan dyan?
Hangin.
Bombahan.
Pala. Ha? Pinakulang pa na tayo lang, hindi naman na.
Barado, puno na. Puro na yan, ano siguro, buhangin.
Wala na, wala talagang tubig. Oh, Bugahin mo na yan.
Wala, kagabi pa kami walang tubig.
Walang
Wala bang pambuga doon?
Si Yussi, nangihiram din niya kay Batang eh.
Dito rin, nagbara. Ay, muntika na. Ay, pati doon pala sa unahan.
Ganyan lang yan.
Barado din. Ta. Dumi niyan, may puro ano yan dyan. Tae ng ano. Tae ng aso doon sa dulo.
Maganda maglinis yan, yung baha, no?
Oo, kahapon sana. Doon kahapon, naglinis sila doon kahapon.
Maliit na butas yan, talaga papasukin na yan. Ha?
Malalim yan. Lagpas tao yan.
Yan. Malalim yan. Malalim.
Na, gabulwak-bulwak oh.
Pero alo-alo kayin lang.
Puro tae yan dyan.
Kunin mo lang ng ano, ng medyo mahabang, ayun oh, tubular. Baka tubo. Ah, nagbabakfire.
Oh, na ano nga oh. Nagabulwak-bulwak.
Pag umintot yan,
Kahapon sana yan.
Ganda ka kahapon, ano?
Kay malakas ang Malakas ang buhos ng tubig kahapon.
Buksan niya kahapon, no? Mamaya, ulan pa naman eh.
Balikan yan mamaya pag umulan.
Lutsi kasi.
Maganda kasi maglinis pag malakas ang tubig.
Naabot mo yung tubo?
Ito yung mahabang yung ating tubular na.
Nasa gilid na niya, natakpan niya ng mga baka, bato na tumakbo.
Nakatambay?
Akala mo, kasi, yung ano. Nasa gilid lang, sa gilid. Hindi, maano lang. Pag
So, natapos na guys. Natapos na ginawa ko sa... Ayan. Lakas na. Then sa lababo, tingnan natin sa lababo. Yan, puro putik talaga nalabas, oh. Ay! Bastos. Na, ay! Talsik. Hindi pala nalagay yung isda mo?
Hala ka.
Ha? Yan. Marami pang putik yan, oh.